Hello mga ka-low carb. Si UncleJustin. Ngayon ay 5:10 p.m. I-break ko ang aking intermittent fasting ng 23 hours. Ang last meal ko kahapon, 6 o'clock. So ngayon ay 5 o'clock. So at least once a week ay nagpo-full fasting ako ng OneMealADay or OMAD para sa aking tinatawag na overall MetabolicReset kung baga. Ano? So, nire-reset natin ang ating metabolism para sa optimum energy, mental clarity, lumakas ang ating metabolism, at siyempre, ma-eliminate ang mga any inflammations na nasa katawan natin. Ano? At ito yung tinatawag ko na kwan na ito ang the best na detoxification. Ano? Ito yung naging topic ko last Sunday regarding doon sa circadian rhythm in combination with the low carb living. Ano? Kapag ka napagkombina natin mabuti yon at na-perfect natin yan, ma-obtain natin ang maximum health and wellness. At ito yung tinatawag nating holistic wellness and longevity. No? So ito, tamang-tama, pinainit ko yung aking niluto na ito ang nilagang pata ng baboy, no? Okay? So, mag-start tayo slowly. Simula tayo sa soup muna. So, may kasamang pata ng baboy. Paborito ko itong pata ng baboy, no? So, mag-soup muna tayo. Sa buong maghapon, mula kanina umaga hanggang ngayon, no? So, nasustain ko ang aking energy sa pamamagitan ng brewed coffee, no? Ay, alam nyo, meron akong brewed coffee brand. Ito yung tinatawag ko na Alae Coffee, brewed coffee in a tea bag. Ito yun, ano? So, yeah.
Siguro mga nakalimang tasa na ako. 5 or 6. Since paggising ko kaninang umaga hanggang ngayon. No? So, nasustain ko rin yan siyempre sa aking electrolyte drink. Actually, ano lang to, water na nilagyan ko na ng isang kutsarang Himalayan pink salt. Okay, ang aking meal ngayon ay dalawang sunny side up egg. Tapos itong roast chicken. Ito yung leftover na dahil ito niluto ko kagabi. At pag-uwi ni Giliw, ay meron siyang dalang crispy pata, no? <laughs> So, leftover din ito. At paborito ko lahat yan. Ano? So, kasama itong nilagang pata ng baboy. So, unti-unti, kailangan yung madaling, sabihin natin soft, ng soft meal muna. So, primarily itong soup muna ang unahin natin. Unti-unti para hindi ma-overwhelm ang ating stomach, no? At kapag ka nabigla kasi, binigla natin ang ating stomach para kainin yung mga full meal kaagad, ano? No, magkaroon ng mga discomfort tayo na mararanasan, ano? So, unti-unti, take your time at ubusin ko muna itong soup. Kain tayo, mga ka-low carb. Ubusin ko muna ito, ha? <clears throat> Sarap. Sarap. At merong malambot na taba. Ang ganitong practice, ang pinakamagandang practice na ganito ay, ito yung, generally, kahit na monthly mo gawin ito, twice a month mong gawin, ano? Pero, ang aking meal generally ay 2 meals a day. Timad ako generally, pero paminsan-minsan nagti 3 meals a day ako.
Lalo na pagka-schedule ko ng workout. Pero di naman lahat ng workout ko ay nagti 3 meals a day ako. Siguro ganito, the average, twice a week ako nagti 3 meals a day. The rest of the week, 2 meals a day na ako. So from there, ang iniisip ko, gagawin ko siyang, isusustain ko ito. Every other week ay magwa 1 meal a day ako. Mag-OMAD ako every other week. You know? So, alternately, doon sa 2 meals a day. No? So, yun ang aking tinatawag na maintenance, detoxification, at ang kagandahan kasi ng itong 1 meal a day, at least 23 pataas, ano, na oras na naka-intermittent fasting ka, natitrigger nito yung tinatawag nating autophagy, no? So yung cell regeneration, yung repair ng mga cells natin sa cellular level, ay nare-repair ito thoroughly within that period, yung 23 hours na yan. Ano? Kaya makakaramdam ka ng more energized ka, yung stamina mo mas malakas, no? At yun ang nakikita natin na pang-maintain natin dito sa low carb living na sinusubukan natin, sinisikap natin na manatili, ano, sa ganitong estilo ng pamumuhay, no? At para makaiwas tayo sa iba't ibang mga metabolic disorder, no? 2 years ago kasi ako ay mataas ang aking blood pressure, no? Ang blood pressure, ang hypertension ay nagiging sagabal sa akin yan noong kapag tumataas ang aking presyon sa dugo, masakit sa batok, hindi ako makapagtrabaho, hindi ako makapag-focus. So, practically, nade-demobilize tayo na to some extent, <laughs> paralyzed tayo, hindi tayo makapagsulat, hindi tayo makapag-isip na maayos. Gusto natin nakaupo lang tayo, nakahiga, nakarelax. Otherwise, madali tayong ma-irritate. No? So, nawala lahat yun, mga ka-low carb, sa akin since nag-start ako dito sa ganitong lifestyle. At by the way, bago gawin ng lahat ito, no, sa mga low carb beginners, pag basta-basta gagawin ng any form of intermittent fasting, lalo na yung dalawa, higher form kasi yung 2 meals a day, the higher form pa yung 1 meal a day.
Maaari nang gawin ito ng lahat ng mga beginners, yung intermittent fasting of at least 12 hours, 14 hours, up to 16 hours nang hindi nila namamalayan. Ano? Gagawin pa rin nila yung 3 meals a day nila, pero in accordance doon sa rhythm ng circadian rhythm, na habang may araw doon nila kakainin yung kanilang 3 meals, or kung may snack sila, basta gawin nila doon sa panahon na merong araw. At kapag ka dumilim na o gabi na, yun, wala na silang kakainin dapat. Ano? So, kung mag-start ka halimbawa ng 8 o'clock in the morning, yun yung first meal mo. Ang next meal mo is, let's say, 2 p.m., 4 hours interval. At from 2 p.m., ang next meal mo for third meal mo is 6 p.m., another 4 hours interval. So yung iyong eating period is 8 hours. So that is, sa kabila noon, makakapagpahinga yung iyong metabolism, yun yung at least makakapag repair ang iyong system ng 16 hours. So, yun yung mga suwabe or unti-unti, gradually, i-practice yan ng mga beginners. So, gagawin natin yon ng hanggang 3 to 4 weeks. Ganun ang cycle natin. At doon sa fifth week, pwede natin subukan yung 2 meals a day. Sa pang 6 weeks natin, subukan na natin yung 1 meal a day. At yun, papakiramdaman natin ang ating sarili kung paano mag-react, no? Yung response ng ating sarili at huwag natin pupersahin, no? So, ganun yung gradual application ng ating tinatawag na intermittent fasting, ano? So, muli mga ka-low carb, tatapusin ko na ang aking one meal a day at stay low carb, mga kasama at ka-low carb. Hanggang sa muli mga ka-low carb at magandang hapon. Padayon!